Oh, sakto yung dikit natin mga kapising, no? Hindi pa nag-umpisa magsalok. <laughs> Oh, dami tayong mga fans dito, oh. <laughs> Abroad na si Patrick. Si Patrick nag-abroad na. Shout out daw, shout out. Oh, nang salok. Yay! Oy, daming dilat. Daming dilat. Wala kumuha sa dilat. So halo-halo yung isda mga kapising, no? May galunggong, matambaka, mayroon ding turay. Pero lamang talaga yung galunggong. Galunggong babae yung lamang. Pangalawa, yon puno. Pangalawang salok. Oy!
Pangatlong salok. Yan. Sana umabot kahit sandaan para maka kulang-kulang five hundred tayo ngayon. Yun. Ayan, panghuli na. Panghuli salok na kay nilapag. Abutin din sandaan siguro. So, pang-apat na area namin to mga kapising. Yung tatlong area namin, mahigit tatlong daan na. So pag na inabot to ng sandaan, uh, uh, abutin kami ng four hundred plus itong gabi na to. Medyo malakas yung agos kanina kagabi mga kapising, no? Ah, uh, hirapan tayo magmaniobra kasi yung agos sa lubong sa alon. Kaya tinutulak tayo papunta sa pataw.
So hindi na nila pinapasok sa bodega mga kapising. Kinakamada na nila dyan kasi sasalin lang din naman yan mamaya. Tatabunan lang ng lona yan habang papunta sila sa salinan. Siguro baka abutin ng sandaan to kasi yung nakakamada na yan, ah, nasa setenta na yan. So mayroon pa papalahin dito. Hopefully maabot ng thirty pa yan. So isang daan din talaga. So sigurado na mahigit apat na raan yung huli natin ngayong gabi na to mga kapising. Hindi na talaga masama sa ganitong buwan na off-season. Ang panahon ngayon medyo, ah, medyo kalmada na. Ah, malakas lang yung agos kagabi. Pero mahina na yung alon, saka hangin.
Pogi dito, tayo makita, no? May mga bisita tayong pogi dito. Kompleto pa sa buhok. Oh, buhok. Hindi, kompleto pa naman eh. Konti lang kulang. At ito yung ulam natin ngayon mga kapising, no? Saan ba yung sa akin dito? Kasi manok, manok sa akin eh. Lagyan mo ng asin para medyo may lasa din. Kulang siguro. So, manok yung pinapaihaw ko mga kapising. Nagpapabili talaga ako ng manok kasi ah uh, bawal sa akin yung mga isda ngayon. Taas yung uric acid ko. Kaya uwi nga ako sunod linggo. Pa-check up muna ako. So hanggang dito lang muna tayo mga kapising, no? Update lang ulit tayo bukas kung palarin may huli pa rin tayo, magagawa tayo ng video. Maraming, maraming salamat ulit mga kapising sa walang sawa niyong panonood. Sa walang sawa ng suporta sa akin, maraming salamat po sa inyo.